Hello guys! For today's video, tuturuan ko kayo yung ibang proseso ng pagkatay ng manok. Yan o. Oops! Dito ka lang. <laughs> Dito ka po pwesto guys. Yan. Up, hindi. Dito. Siyempre una, tatanggalin natin yung paa ng manok. Pero agarina, tatanggal ko na. Pero yung kuko pa. Hmm. Okay. Susunod mo na yung kuko. Yan. Oh. Siyempre yung kalat, tapon mo na agad yan. Tapon na sa labas yan. Check. Yan par, oh. Oh. Hiwain mo muna yung singit, par. Check. Ang angas, par. Ang angas niyan, par, oh. Okay lang yun, ah. Iba singit. Check. Halo singit, ano. Pre, oh. Siyempre, oh. Check. Tanggal na. Yan dalawang hita na yan, par. Sureball yan. Dito mapupunta yan. Yan dalawang yan. Diba? Siyempre, pag nahiwa mo na yung magkabilang singit niya, par, ibubuka mo siyang ganyan. Tangina ng angas! Angas yan, par, oh. Ganyan-ganyan mo yan, oh. Para maano siya. Sumisipa. Patay ka na, sumisipa ka pa. Ayan. Sorry, sorry. Yan, oh. Oh. Siyempre, pagkasipa mo yan, pagka, tignan mo, sa kabila yan, ito yung harapan niya, ah. Yan, oh. Yan, ah. Oh. Pag nahiwa mo yung singit, oh, baluktutin mo. Punta mo sa likod. Mm. Mm. Yan. Siyempre, yung ulo, makulit, di ba? Putol ulo, check. Uy. Yan, oh. Oh. Kailangan, hiwain mo na konti yan, par. Yan, oh. <laughs> Angas, par! Hmm. Diba? Lapag, check. Ngayon, yung backbone niyan, backbone na, kakapain mo ngayon yung pinaka ano niyan, buto. May buto rito yan, par. Yung pinakamatalim na buto, yun. Susungkitin mo yan, par. Yan, oh. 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 Hmm. Check. Kakapain mo yung buto niyan, par. May buto yan dyan. Yan. Oops. Yan, oh. Oh. Diba?
Hmm. Yan o. Diba? Pag natira mo na yung buto niyan, par, tupiin natin yan, par, ng pinakamaangas sa pagkatupi. Ay! Ay! No problem. Susolusyonan natin yan, par. Siyempre, nahiwa mo na yung pakpak, par, yan, o. Diba, nakuha mo na pakpak sa gilid. Nakuha mo na rin yung hita. Yan. Alam mo yung sa Naked Weapon, yung mga babae na pumapatay, yung hinahawakan nila yung backbone, bago nila patayin, dudukutin nila. Dito na dito rin nila natutunan yun. Dito, dito nila natutunan yun sa manok. Sa mga Ilocano. Yung sa Naked Weapon, yung mga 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 Koreano na babae, yung sa Naked Weapon, yung inaangat nila yung backbone ng mga mga ano nila, target nila. Dito nila natutunan yun sa Vizcaya, sa mga Ilocano. Siguro nag-aral sila rito ng ano, almost two years. Two, two years silang nag-aral dito. Pinag-aralan nila kung paano nila, paano yung ginagawa sa mga backbone. Ito yun guys, yung mga terror, terrorista na didukot ng ganyan. Yan o, oh. Oh, check. Tanggal yan par. Oh. Diba? Ang bilis lang nila patayin yung tao par. Ang bilis lang. Hmm. Oh, pagdukot, oh. Dukot na par. Ha? Hindi yung mga terorista magagaling yan. Dito nila natutunan yan sa Pilipinas. Sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Yan. Ko. Tangina ng bawang tae. Check. Baho. Hmm. Tanggalin natin puwet, par. Sakit, sakit sa ilong. Nananapak. Siyempre. Pare. Bababara nyo lang yan ng tubig par para hindi siya matuyo. Para parang fresh pa rin, parang buhay pa rin siya, pre. Lads. Parang buhay pa rin siya, lads, oh, di ba? Parang buhay pa rin, basta basahin mo lang, pagkatapos mo hiwain, basahin mo. Parang buhay pa rin siya. Dito yung ano. Ngayon, sunod natin tong lamang loob. Uh, ayan o, oh, oh. Ayan yung pinaka ano niya, stomach niya. Oh. Dukutin mo yan, par. Kaya kawawa yung mga nabibiktima nila, yung sa mga terorista ng Japan, ah, ano, mga Korea, Japan, Japanese yan. Hmm. Yun na.
Hmm. Ito na siya, oh. Ganito mangyayari sa'yo pag ginamitan ka ng pinagbabawal na teknik. Tanggal. Tanggal talaga yung laman-laman mo. Ayan, oh. Kaya susunod natin yung balon-balunan. May balon-balunan ba yung tao? Ay, puta, sumabog yung ano. Apdo, pre. Par, sumabog yung apdo. Uh, pait na ito. Hmm. Pre, ang paglinis ng ano, balon-balunan, par, ganyan. Hinahati yan sa gitna. Uy, tangina, kinain na ito. Kumain ng bakal, tornilyo. Pinanggalingan kasi nito, tabi ng kalsada. Yung mga sasakyan na natatanggalan ng tornilyo, yun yung kinakain ng mga manok na to. Kaya isabong mo itong mga manok na to, titibay. Putang, kahit taga-tagain mo, hindi mo kayang patayin. Yan, no? Ito par, atay ito par. Atay yan par, oh. Hmm. Ito puso par. Puso. Hmm. Sunod natin, puwet. Itong puwet niya. Puwet.
May malansa rito sa puwet na to eh. Tanggalin natin. Yan.
Hinihingan ko eh, sabi niya wala nang bata pa.
Totokong.
Na, kasi nakasarado at walang tao.
Then, sunod natin tong
Na,
bituka niya par.
pagdating nila galing palengke, halika na, pupunta mo sa doon na.
Bato. Bituka.
Tapos na yung mga bata pala.
Bilis lang, di ba? Tapon natin to. And every time it is I hurt to me. Yan, linisan natin yung bituka. Ito yung huling-huling nililinisan dyan para. Yan, bituka. Yan o. Hmm. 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 Hmm.
Tapos sabi niya, mamaya pinaram lang ni, sabi niya, sinabi na hiniram yung pera niya, buo kasi ito, walang bayad na ano.
Hindi ah.
Ito na yung pinaka last part na mahirap linisin ang bituka bits. Ano siguro yun? Okay. Finally, linisan naman natin yung ulo.
Kailan ko nga makukuha yung
Teka lang guys.
Pangulo ko.
And every time I kiss.
Tanda-tanda ko yung pangulo ko kaya hindi ko ganun sa kanya. Tapos sa ng dayo. Tapos sabi niya, sampu daw yung anak niya. Sa pera, yung kapit niya, fifteen. Magkano kaya ma-approvean sa maleta ko sa Nabawasan na. <laughs> Nabawasan. Nabawasan na.
seven thousand nyo.
Kasi umabot kami ng ten plus nung bago ako nag ano, withdraw. Nasa eight thousand pa yun.
fourteen.
Last na ano ko na yun. Loan ko ng maleta kasi pangatlo.
Lang naman.
Di ba dati hindi naman tatlong beses?
Ay!
Last na.